Yeah, magandang araw po mga katiyera. Ngayon ay Sabado, November 4.
November 4.
So andito kami ngayon sa Tierra Vista. Dadalawin namin yung bahay namin. So ngayon, sa mga nagre-request na mga subscriber po natin <laughs> dyan, kung ano yung itsura ng mga unit nila, bibisitahin po natin ngayon yan. At papakita namin sa inyo kung ano po yung itsura at status ng mga bahay ninyo. Okay, kaya tara, samahan niyo ako. Ito kami ngayon sa gate. Nakapindot na. Ito kami ngayon sa gate. Papasok kami ng gate ng Tierra Vista. Yan. Ito pinaka main gate ng Tierra Vista natin. So kung pasok mo dito, ito yung gwardiya bubungad sa'yo. Yan, si Kuya Guard. Shout out Kuya Guard. Ayan. Ang purpose ng vlog ito is for the owners only.
Homeowner.
Homeowners. So, yung mga subscriber naman nila dyan, pwede naman mag-comment.
Ito ano
Pupunta lang tayo dito sa clubhouse. Ito yung clubhouse ng Tierra. So ongoing construction siya ngayon. Inaayos pa natin yan. Kaya sana matapos na. Hopefully next year magawa na siya. And then ikutin natin yung mga bahay. So ngayon yung mga bahay, yeah, block 1 na siya.
yung bahay na yan is block 1 to.
So for that to, phase 1, puro Linnea siya. So pupuntahan natin lahat ng mga Linnea houses. So simulan natin dito sa bungad na to. Itong bahay na to dito, dead end na siya. So pasukin natin.
Yun.
Yan. Kung sino pa may-ari nito mga bahay na to.
Block 5.
5. Ito po yung status ng bahay ninyo ngayon. Ha?
Block 4 yung kaliwa.
4, yan. Kaliwa.
Block 5 to.
Yan. So, ito yung dead end ng block na to. Marami-rami. Malaki-laki yung lugar nila.
Ito yung block 4.
Lot entrance. Okay.
Ito ay, ayan, block 1 pa rin to. Isang hilera siya, block 1.
Block 1.
Then ito naman ang block 6.
Dito, 6.
Block 6 sa kanan, block 5 sa kaliwa.
Dalawa. Yan.
Ayan.
So, pwede pasukin, may mga nagpa-party yata. So, dito, Isang hilera, block 1 pa rin to.
Ayan.
Lot 13.
Block 1 ang isang hilera. Ito naman ang block 6 sa kaliwa.
Yan.
Block 7 po yung kanan.
Kanan. So, comment lang po yung mga bahay po ninyo. Ito siya, ito status nyo.
Ayan.
Okay. Lipat tayo sa kabilang side. Yan. So natin. Meron tayong isang subscriber na tatanong kung nasaan yung bahay na kumusta. Puntahan natin siya.
Silipin natin ang kanyang bahay.
Bahay.
Isang bahay ng ating katsera.
Yes. Itong kanto, Block 1, Lot 22.
Block 1, lot 20.
Ito yung istura na bahay ninyo. Okay.
Ito yung iba. Kaya lang sabi.
Yung dulo.
At yung isang subscriber namin na nagre-request, ito na siya.
Ayan. So, Block
Okay. Sa isang subscriber natin, ito na po ang iyong request.
2, Lot 8 sa likod ng office.
Tama ba? Ito yung block 2 mo. Ito yung lot 8 mo. So ito po yung itsura ng bahay mo ngayon. Kung mapapansin ninyo, marami na siyang pwedeng linisin dyan. Kung meron kayong time, mapapalinis kayo, pwede rin naman. Para maging malayos po. Okay? Let's proceed. Other side. Ulit. Miss Fiona. Ito dito, kasi ito may aso. Hindi tayo umikot to kasi iba na naikot. Ito pa rin kami.
Ayan. Ito yung building.
Yes. So yan, punta natin yung dulo. So sino may-ari ng mga to? Ito po yung status ng bahay ninyo. Silip na lang. May time. Isang straight to. Parang walang tao. Tapos yung iba dito para nakabukas pa. Okay. Oh, yan.
Ito po yung Block 15 kanan, Block 16 kaliwa.
Kaliwa. Very good. Yan. Itong ito sasabi ko sa iyo. Sino po yung may-ari na tong unit na to? Ito po yung status niya ngayon.
Block 16 to.
Yan. So ito po yung status niya ngayon. Kasi yung may-ari na to, pakibisita na lang po para mapalinis din po. Okay. So ang pinopurpose nito, vlog na to, para makita lang ng mga homeowners kung ano yung status ng bahay nila.
Yung mga hindi makapunta, yung sobrang busy po ng mga homeowners.
Oh, yes. Easy. Yan. Tulad nito, yan. Ito po yung unit. Kaya makita nyo po. Siya.
Sa mga tabi niya.
Request lang po kayo.
Yes, tapos may nakita kami dito na open yung windows, taas. Kung sino po yung owner ng block na to, naka-open po yung window ninyo sa taas na yan. So pwede nyo bumistahin yan. Kung may kilala po kayong kamag-anak na pwede bumisita dito, pwede nyo papuntahan na para malinisan. Sayang naman po. Papasukin ng kung ano yan.
I think this is that Block 14.
Yes.
Comment down below lang po pag may request kayo at mapuntahan po namin, ma-check ang inyong mga bahay.
Hey. Bahay. Again, ito pa, isang block na to.
Block 14 and Block 13.
Ito. Yes. Ito na bahay nito. Tapos yung isa. Ayan.
Ang ganda.
Ganda na to.
Ang ganda. Ang daming ginagawa ni Ilas.
Oo nga.
Shout out kay Ilas.
Shout out Elas. Puro sila sila nakikita ko dito. No? Ano yung mga kontrata?
Maganda sa loob. Sa
Siguro rin natin ito.
Block 14.
Oo, magkano natin dito. Ito yung magandang bahay. Oh. Ayun, ito yung magandang bahay.
Ito yung maganda bahay.
Hindi, meron pa doon sa kabila din.
Oo. Block 12.
Ayan, kung sino ba may-ari ng bahay na to, silip lang. Ito yung pictura ng bahay nila.
It's Block 11.
Yeah. At itong lot, ano to?
12.
12, lot 1. Okay, let's proceed. Dito tayo sa kabila. No? Dito tayo dito sa kabila. Okay lang. Yung. Ito ulit. Oy, between, ano na to?
Ano, ito is Block 19 sa kaliwa. Block 20 sa kanan.
Ito, magandang bahay dito. Gusto ko tingnan to. Ito, ang laki. Ang laki ng bahay nila. Shoutout may-ari. Kung sino may-ari niya.
Wow, dalawa.
Dalawang nakuha niya, galore. I think hindi ko alam kung ito kay Leslie. Saan ito kay Leslie? Hindi side yata yan.
Ako ito.
Ito kay Leslie.
Corner.
Okay. Leslie, bahay mo, malinis na. <laughs>
<coughs>
Malalaki yung mga lupa dito.
Mhm.
Malalawak. Malalawak na provision para sa atin.
Hmm.
Oh, meron siyang hello!
Po. Hello po, Nay.
Napaka-green naman ng bahay ninyo. Ang dami yung mga
Paka-presko.
Halaman lang po.
pananim.
Sagana sa halaman.
Halaman, di na kailangan bumili sa palengke. Diyan pala meron na.
Hindi na, nagbebenta ako. Bumibili sila eh.
Ah.
Ah, talaga? Ah, pag lumipat kami, bibili kami dyan.
Saan sa inyo?
Phase 2 po.
Phase 2.
Ah, phase 2 na sa Candelaria.
41 po.
O, mga bumibili sila, mga nakamotor.
41. Ah, talaga?
Tatamad nga daw sila maglakad.
Oo.
Panglimang round ko na ito ng pechay.
Pecha?
Wow. Ah, pechay. May kangkong, may pechay, may sili. At shoutout po kay ate.
Hello.
Okra. Ayan, okrahan ko yan.
Okra. Meron pa siya sa kabila.
Hindi sa akin yung lote, ha.
Okey lang po yun.
No, nakikilote.
Sa akin lang yung tanim.
Tanim. Yan.
Ang galing.
Kaya ito, magdidilig ako.
Yan, napaka-greeny.
Opo.
Bibili kami dito. Kung sino po yung mga walang tatamad lumabas, pwede po sa inyo
Sige, malapit na to.
Meron pong pechay, okra, at
bumili.
Okra, malapit na okra, isang linggo na lang.
opo.
Isang linggo na lang.
Oh, shout out sa inyo,
Ano po?
Kailan ba kayo lilipat?
mabibili.
Naku, matagal pa.
Medyo matagal pa po.
Pag marami subscriber.
Ha?
<laughs> Pechay, meron pa pechay.
Yan lang. Yan lang. Vlog-vlog mo.
Opo.
Opo.
Para may pang...
Nasa group po, sinesend po minsan namin sa group yung vlog.
Meron.
Bakit ako? Wala pa akong napapa-improve. Eh, lumipat na ako. Pwede naman.
Ah! Darating po tayo dyan,
Oh,
Darating po.
darating.
basta tubig at ilaw lang.
Tama po.
Correct. Sige po.
Yun lang. Ingat na
Okay.
Thank you po.
kayo.
Opo.
Opo.
Thank you po.
Sige po.
Bagong kapamilya na
Kapamilya.
Yes.
Yan. Sige po.
Thank you.
Thank you. Kami dito, sa kabila ulit. Jasmine
Isa lang gusto ko din sa subdivision na 'to, sa community natin, ang mga taga-Tierra.
Community. Mabait ang mga kapitbahay.
Ang babait. Kaya gugustuhin mo talagang tumira.
Yan. Sino may-ari po nito? Block 20, lot 4. Yan. Yan.
Block 20, lot 1.
Papasko na. Ito na, ito yung huli, di ba? Punta ko sa'yo dyan.
Ah.
Okay, tayo.
Ito yung ito na.
Okay.
Pabalik.
Yeah. Alright, the rest, lot 23.
Ah. Block 23 and Block 21?
Yan. Yep, ito block 21.
Okay.
20.
Block 20 and Block 21.
21. Yan. Po, ang itsura ng inyong mga bahay. Solid siya. Ito, ang laki oh. Kasi ikot pa tayo. Okay, last na ikot.
Block 29. The block 20 sa kaliwa, block 19.
21. 21 to, 19 to.
Hindi pwedeng maging ganon.
Ah, ganun ba?
<laughs> 20 to, tsaka 19.
Sorry na.
Magkatabi yan, magkasunod yun. And, yeah.
And this is it.
Isang hilera yan sa block 26. Okay.
Ito, last na block. Ano meron pa siya? Ito. Ikutan natin to. Ayan. Ito yung tsura ng bahay na yun.
Yan. Block 22. Kanan. Block 23 sa kaliwa.
218. 23 ba? O, 23 nga.
Ay. <laughs> Old yan.
Yung.
Yan.
Alright, for the last part of the vlog na napunta namin, comment lang kung meron kami na-miss. Comment lang po kung may na-miss kami bahay ninyo, sabihin nyo lang, tayo namin siya.
Bisitahin natin yan sa ating next vlog.
Yan, vlog.
This is block 24.
At may saging, hindi nawawala yung saging.
Ay, block 23.
Yan, may wala yung puso na ng saging. At bumili kayo kay ate rito. Shout out sa may tinda.
So, block 26 yan. Isang hilera yan. Then, ito na ang huli ng phase 1.
Kaya ang huling vlog, pabalik na kami ng Facebook. Ano na siya? Tuloy-tuloy tayo, papunta sa bahay, gumagabi na, uwi na kami na Pasig.
From Pasig to Cavite.
From Pasig to Cavite, from Pasig with love. At ito po ang tsura ng ating kalangitan na napakaganda.
Sunset na. Okay, we're in phase 2.
Umenda, magpaano pa ako. Alright, huwag mo yan. Lusot ako. So, papunta na kami sa aming bahay, sa phase 2. Ayan. Ito. Yung. Balik na kami sa aming bahay. At dito nagtatapos ang aming vlog serye for today's November 4. Babalik kami nito next week. Next week naman para makita. Ito po. Okay lang. Pwede kayo magtanim.
Okay lang po.
Off mo na, Nay.